Tabi. Oh, look. It's the genius janitress. Ang kapal din ng mukha mo magpasikat kanina, no? Sinadya mo ba yon? Yung ipahiya ako?
Hindi ko naman po sinasadya na marinig yung sinasabi ni ma'am, yung teacher niyo ho.
Tanga! Professor ang tawag sa mga teachers in college. <laughs> I don't even know I'm explaining it to you. Wala namang sense. Kasi ako, estudyante ako. Ikaw,
Ma'am, sandali ho. Baka ho matapon yung tubig.
tagalinis ka lang ng sahig. Eh di tapon.
Oh, ma'am, sabi ko naman ho sa inyo eh.
Don't touch me!
Ay, ma'am.
Amira, ano nangyayari dito?
Nadulas ako dahil sa kanya! Are you her supervisor? Do something about this!
Ma'am, hindi naman po siya madudulas kung hindi...
Kung hindi ka nagpabaya.
Ako na humihingi ng dispensa sa nangyari. Hindi na po ito mauulit.
Ang gusto ko, tanggalin mo siya sa trabaho.
Hindi ang janitress ang may kasalanan.
Prof, wag mo naman po sana kampihan yung janitress just because you have personal issues sa family ko. Ang gusto ko lang naman, yung makarinig ng sorry mula sa kanya.
Sorry, Miss Portia. Hindi na po mauulit.
Okay ka na?
Sige, let's go. Tabi.
Ano? Wala ba kayong mga pasok? Magsipasok kayo.